Buhay Probinsya update kay Richard Gomez kasama ang pamilya, ang asawang si Lucy at ang nag-iisang anak na si Juliana.
Basil. Plus.
Makikitang nag-harvest ng basil at mga kamatis sa kanilang farm si Richard para sa lulutuing pasta. At tumulong naman si Juliana sa pagtanggal ng dahon ng basil pa isa-isa, habang nakaupo ito sa lamesa na may mga buko sa tabi. Napakasimple lang ni Juliana habang nag enjoy ito sa kanyang ginagawa sa kanilang farm. Pagkatapos hugasan ang mga fresh tomatoes na mula sa kanilang farm ay hiniwa-hiwa na ito para igisa.
Garlic.
Mismong si Richard Gomez ang punong abala sa pagluluto ng pasta para sa kanilang lunch. Mukhang masarap ang pasta na luto ni Richard Gomez dahil mga fresh lahat ang mga sahog nito. Tulad ng basil at tomatoes na kakaharvest lang talaga sa farm nila. Makikitang kumain din si Lucy Torres at iba pang mga kasamahan nila sa farm sa nilutong pasta ni Richard Gomez. Habang ang iba naman nilang kasamahan tulad ni Juliana Gomez ay umiinom ito ng fresh buko. Ang sarap talaga mamuhay ng simple sa probinsya katulad ni Richard Gomez na na-adapt na niya ang buhay probinsya sa lugar ni na Lucy Torres, ang Ormoc. Nakahiligan na ni Richard na magluto. Katunayan, sa kanyang YouTube channel ay ang pagluluto ang kanyang content.
Try to rice. I know you love rice.
I love rice.
Sa kanilang outdoor kitchen mismo nagluluto si Richard at kung minsan kapag napadaan na ang mag-ina niya ay tinatawag niya ito.
Talagang kakain <laughs> pagkatapos mag-workout. Come on, honey. And Juliana, there you go. Huh.